Kwentong politiwho. Kaya naman da who, ang senador na tila nasampulan ng pagiging pabibo ng isang gabinete sa isinagawa nilang public hearing.
Wow.
Sinapawan daw kasi ni Sec ang bida nating mambabatas sa pag-acknowledge sa mga latecomers na senador, kung saan dumating ang mga ito sa kalagitnaan ng speech ng naturang gabinete. Ayon sa ating scooper, pansamantalang umupo bilang chairperson si subject dahil lumagari pa umano sa kabilang pulong ang mga kinatawang mambabatas. Habang ang pabibong kalihim ay dumalo naman bilang resource person. Animoy, nagrarap umano sa kanyang speech itong si Secretary na panay pabida ng mga proyekto at programa ng kanilang hanay.
Wow.
Kaya't nang dumating ang senador sa kakadaldal ng gabinete, siya na ang nagkusang mag-acknowledge sa presence ng mambabatas na tila feeling senador din sa kanyang kinatatayuan. Kaya ang eksena na lang ng bidang mambabatas, inulit na lang niya ang pag-welcome sa kapwa niya, senador. Gayunpaman, hindi naman daw napagalitan si Sec kahit very obvious ang pagsapaw nito sa dapat ay trabaho ng isang committee chair. Wala naman rin daw bago dito dahil medyo kumukota na rin sa kapalpakan ang kalihim sa kanilang ahensya. Clue, ang sinapawang senador ay may katukayo sa mababang kapulungan habang ang pabibong gabinete ay maalam sa higit isa na dialekto.